Bau. Kahapon ay eh. kami eh. Tiga kasi kaso Oh, may gamit blows. Kasi kung maagdo sa ang naubrahan ay waga Huwag mo kakon. lang beses mo ginagdo na sa store na eh. Huwag gamuho kakon Pero kahapon, sugwang kami. Kita Nakita kami, haba na ako na eh. To! Parang... Nay, siyempre ako ay mabuot ma, kaya nag... Nung makaroon na. Tapos ay kayo nagpush eh. Nag-push ka sa kaya galing magkunsihan. Gabi no. Pero dapat, kung sa ka mo, it eh, kapitan, kunsyal, o kung mamataas nga posisyon, dapat, mayayo pa nga, wapat eleksyon, right from the start, o bayan kayo mag-imayaran, maging mabot kayo sa isang katawo, o magbulig-bulig, para, sa, kung magsakar man ka mo, may plano, siyempre, bukong kayo malisod nga, magpayo eh, bulig sa, inyong uh, isikatawo or sa inyong baryo. Di ba? Doon doon, dumasikret ka roon. Bukunit, kung kasakaga kung siya na eh, or kasakaga sa posisyon na kato kaya magmuo sa isang katawo. Bukun. Wala bang kiniti yung buto ko mabuo. Tapos yung ibang ka ka roon, hindi ka man ang dasakpon ka roon. Kasi pag ano, kumpanya, kamukamuron, grupo, pero pag eleksyon, gapang aywan doon. Kulbahe kay e, imong ka iping na ron nga kaibahan mo sa line up. Di man man don doon. Ay wala na gano na Depende lang sa imong agin sundan nga ano uh line up ba